What is up, guys? Pupunta ako sa city ngayon para kunin yung result ng aking exam sa Leben in Deutschland. Nung nag-renew kasi kami ng residence permit nung August, eh tinanong ako kung meron na daw akong exam. Sabi ko wala pa. Akala ko kasi hindi ko pa kailangan. Sayang daw, sabi ng immigration officer. Kung mayroon na daw ako, pwede na niya akong bigyan ng Niederlassung o permanent residency. Sa ngayon kasi Aufenthaltserlaubnis lang ang meron kami at nire-renew namin tuwing ika-4 na taon. Kaya sabi niya sa akin mag-exam na daw ako at kapag may result na, ipasa ko lang sa kanila yung certificate through email. October 8 nga nung nag-exam ako at ngayon lang lumabas yung result. Kaya nga pupunta ako nun sa opisina ng language school kung saan ako nag-exam para kunin yung certificate. Hindi naman sa pagyayabang, pero hindi pa ako nag-i-exam, alam ko na napapasa ako. Madali lang naman talaga yung exam. Kailangan mo lang i-memorize. Alam na alam yan ng mga kababayan natin na naka-exam na. At sa mga wala pang exam na kababayan natin dito sa Germany at magte-take pa lang, bigyan ko lang kayo ng kaunting idea. Ganito lang kasi yung ginawa ko. Una muna, nagpunta ako sa isang language school na nag-o-offer ng exam ng Leben in Deutschland. Tapos nagbayad lang ako ng €25 para sa exam. At dahil sa sobrang dami ng mga Auslander o foreigner na kukuha ng test, eh mahigit isang buwan ako nag-intay para makakuha ng exam. At habang nag-iintay ako, eh syempre nag-aral din ako. At dito nga lang ako nag-review guys sa aking cellphone. Dinownload ko nga lang itong Leben in Deutschland o Einbürgerungstest na application. At nung na-download ko nga, eh inopen ko na. Tapos ito yung lumabas. 16 na Bundesland o state dito sa Germany. At dahil ang Bonn ay nasa Nordrhein-Westfalen, eh ito yung ikiklik ko. Tapos dito na ako nag-review o nag-practice ng exam guys. Kaya ikaw kung magpa-practice o mag-review, 308 pala yung lahat ng question dito. Tapos sa actual na exam, 33 lang yung kukunin. Yun lang, hindi mo alam kung alin-alin doon. At saka malaki din yung chance na makapasa dito dahil kailangan mo lang na maka 17 na tamang sagot. At dahil nga madami-dami din yung 308 questions, eh pinaulit-ulit ko lang sagutan hanggang ma-memorize ko yung mga tamang sagot. Ang ginawa ko nga, 30 to 50 questions lang a day. Tapos nung matapos na ako, inulit ko uli hanggang sa ma-perfect ko na. Kaya naman nung exam namin, wala pang 5 minuto, ay tapos na ako. Hindi naman pabilisan guys. Actually, isang oras dapat ang tagal ng exam. Pero alangan namang patagalin mo pa kung alam mo naman yung tamang sagot.
Hallo.
Hallo, wie kann ich Ihnen helfen?
Ich möchte nur das Ergebnis von Leben in Deutschland haben.
Ach so, ja. Geben Sie mir
Reicht das? Ich habe einen Aufenthalt dabei.
Ja, das reicht.
Hallo.
Markus mit Zertifikat, ne?
Ja.
So, bitteschön.
So, herzlichen Glückwunsch.
Vielen, vielen Dank. Wow, super.
Ja?
Dann schönen Tag noch, ja? Tschüss. Ayun guys, nakuha na natin ang result ng aking exam noong October 8. Ayun siya, oh. Pasado, pasado. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Bescheinigung über die Teilnahme am Test. Leben in Deutschland. Chean Jovet Lucero.
Ayan oh, mit 31. von 33 Punkten teilgenommen. Dalawa lang ang mali, guys.
Ayos guys, at maraming salamat sa Diyos. Dahil mula nung dumating ako dito, lahat ng ineksaman ko, eh pasado naman. At dahil dyan, kakain muna ako at magsiselebrate dito sa shawarmahan.
Hallo, ich hätte gerne einmal Fleisch vom Crispies mit Salat, bitte. Ja.
Eine Donut.
Und einmal Cola, bitte. Danke.
Yun guys, hanggang dito na lang at kakain muna ako. Kung hindi ka pa pala naka-follow, baka naman. Hanggang sa muli. Ciao!